Hi! Welcome to my vlog, ang Lakotsera ng Singapore. <laughs> Practice kami dito sa Yishun Park.
Tumba si Jeline eh.
Okay lang yun. Oh, si Hippie nga pumunta-punta ako dun.
Mag-live kaya ako.
Tara, tara, doon tayo. Ano na? Wala na music. Ako na lang mag-music, eh. May isang phone dun, oh.
Okay lang yung matumba kasi ano naman yun eh. Tama-tama sa'yo yan. Tapos dumiretso ka dyan. Live lang naman.
Oh. Paano ba yan? Andun sa bag, eh.
Eh, off ko yung ano ko. Bluetooth ko.
Hindi, andun sa isang bag. Ano ba?
Hindi ko kabisado itong street na rin. Sige, saan ko talaga?
Nagwa-warm up po kami, guys. Pero iikutin namin ang buong park. Andun si attorney, doon kami na shelter. Sana hindi uulan para okay siya. Bibi, lagay mo dyan, please.
Ah, tayo muna.
Kasi nandun yung phone na para sa sound. Eh, naka-video ako dito pang YouTube to eh.
Nagla-live pala ako. Ako ba? Magla-live ako, sayang.
Yung kuyukot mo daw puti.
May ano ko dyan. Tag dito. Tag dito. Talaga mga kurdapya.
Oh. Ha?
Magla-live ako para makikita ako sa
Tuloy-tuloy ako, be.
Ha?
Tuloy-tuloy ako.
Eh, huwag mo igalaw. Ituhod mo. Ibin mo, ibin mo.
Yeah, lagi lang ganyan, bibi.
Ibin mo. Diretso kasi yung gulong mo, be.
Ben!
Nabibend ako. Hindi ako mabend. Ba't kaya?
Hindi na, naninibago ka pa lang.
Naninibago ka lang mamaya.
Naninibago ka lang. Di ba, guys?